Mahaba ang verse natin today, pero kapatid, ito ay mahalaga dahil ito ay warning na inihayag ni Apostle Paul para sa sangkatauhan na dapat nating malaman sapagkat kitang-kita naman na marami sa atin ang mayroong form of godliness but we deny its power. Kapatid, huwag mo palalagpasin at tapusin mo hanggang dulo. 2 Timothy chapter 3, but know this, that in the last days perilous times will come, for men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, and from such people turn away. Ito ay pahayag ni Paul tungkol sa perils, tungkol sa dangers ng last days natin dito sa mundo. Ito ang makikita nating katangian ng mga tao. Men will be lovers of themselves, mapagmahal sa sarili, materialistic, selfish, blasphemers, disobedient to parents, unthankful and holy, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good. Lahat yan, mga kapatid. Ngunit ipinapakita nila na sila ay godly, but they deny its power. At ang sabi ni Paul, kayong mga lingkod, lumayo kayo sa kanila. Mga individuals na appear godly on the outside pero walang true power of transformation na nanggagaling sa genuine relationship with God. They act godly pero sa puso nila, sa action nila ay walang true essence. Mga kapatid, tayo ay likas na makasalanan. Totoo, ang flesh natin makasalanan. Nandito tayo sa mundo ng kasalanan. Alam nyo yan, we have the root sin. Kaya nga, for God so loved the world, pinadala niya ang kanyang anak na si Jesus. For what? Para tubusin tayo sa ating root sin, ating original sin. Kaya tanggapin mo. Be transformed. Tinubos ka na. Kung tinubos ka na tapos nasa paggawa ka pa rin ng kasalanan, then you are denying its power. Pero don't fret. Alam ng Panginoon ang battles natin. Spiritual battles yan. Kung tayo ay nasa Kanya na, if we are transformed at nakakagawa pa rin tayo ng kasalanan, it is because we are still in flesh and this flesh is sinful in nature. We are in spiritual battle against our flesh at dapat manalo tayo palagi dyan.
At ang totoo, hindi matatapos yung spiritual battles habang tayo ay nabubuhay. Kasi pursuing talaga si Satanas na agawin tayo. At kapag naagaw tayo, yun na. Makikita nyo na yung mga nag-backslide. But still, that is why we have our daily word, kapatid, para hindi makapasok sa espiritu natin ang pang-aagaw ng kalaban. Kailangan natin, una, awareness and discernment. Kapag napapansin nyo na ang spiritual climate o ang paligid nyo ay ganito na, materialistic, selfish, etc., guide your hearts sa posibilidad na maimpluwensyahan kayo. Pangalawa, true godliness. Yung talata na having a form of godliness but denying its power, pinapaalalahanan tayo na nakakakita tayo ng relihiyoso, nakikita natin sa simbahan, pero chismosa, naninira sa kapwa, mapagmahal sa salapi, kahit sa maling paraan, basta kumita, self-willed, yung akala niyang mas tama yung pananaw niya kaysa sa aral at utos ng Biblia at kung ano-ano pa. True godliness ay ang pagsunod at pagsusumiksik sa Panginoon at may authentic relationship kay Jesus. Pangatlo, personal reflection. Bantayan ang puso at ang actions na huwag matukso at makonform sa standards ng mundo at makalimutan mo ang genuine transformation patungo kay Jesus. Sa Romans 12 verse 2, do not be conformed to this world, but be transformed by renewing your mind. Huwag ka pa-impluwensya sa kalakaran sa paligid mo, kapatid. Pang-apat, action and separation. Sabi ni Apostle Paul, turn away from those who embody these characteristics. Choose not to participate in ungodly behaviors, kundi we have to walk with Christ. At panglima, hope and assurance. Maipit man tayo sa kasinungalingan at sistema ng mundo, God equips us with His Spirit to live faithfully. John 16:33, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Maging ilaw tayo ng mundo, kapatid. Let's draw others to come to God. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin mo ang espiritu ng ating Panginoon. O Panginoon, buong kababaan kaming lumalapit sa iyo. Nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aming buhay. Help us to see clearly, Panginoon. Maintindihan namin ang mga sitwasyon sa aming buhay at manavigate namin ang aming puso patungo sa iyo, O Lord. Panginoon, wag maligaw ang aming puso at kainin kami ng sistema ng mundo. Transform us na kami ay mamuhay na may authentic reflection ng iyong love, peace, and holiness. Turuan mo kami, Panginoon, na huwag maimpluwensya ng mga bagay na makakapagpalayo sa amin mula sa iyo. Guide our spirit na kami ay mapalapit sa iyong puso at iyong katotohanan.
Empower us, Panginoon, na makita ng ibang tao ang iyong liwanag sa aming katauhan in a genuine faith that speaks your grace and redemption. Manatili kami sa iyong bawat salita at magkaroon kami ng kapangyarihan mula sa pamumuhay ng ayon sa iyong aral, O Lord, at masumpungan namin ang iyong transformative love. Tinataas namin sa iyo ang lahat, Panginoon, sa iyong kapurihan, sa iyong glory, Panginoon. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling through Jesus Christ, our Savior. Amen. Salamat sa pagsama sa ating Daily Word araw-araw. Naway iyong i-like, i-share para marami pang kapatid natin ang mabless sa mga passages na inaaral natin sa araw-araw. Magkita ulit tayo bukas.